May panibago yata akong colony, mga apo. Oh. Yan ay namatay na colony yan. Hindi naman namatay, as in namatay. Ano yan? Yan ay viral na pinatungan ko ng box. Ngayon, yung nakatira dyan ay doon na tumira sa box kong ipina-, pinatungan niyang viral. Nawala ng tao. Ang naiwanan na lang ay mga pollen at saka honey. Ngayon may dumating na ganyan, no? Sana naman mabuhay pa yan para ano, panibagong colony na naman ni Lola. Sana totoo yan, no? Ado, galing sa gubat, oh, mga po. Oh. Kahapon ko yan nilagay. Sana may panibago na naman si Lola ang colony, hindi na kailangan bumili. Lahat, gusto ko kasi mga kiwot dito maalagaan para pag dumating ang araw na talagang naubos sila dahil sa climate change, meron ako na culture na pag kinailangan ng lugar na ito, meron akong may pamamahagi sa mga tao. Kasi wala nang pollinator eh, napapabayaan. Sinusunog! Tapos kinukuha ang honey, hindi niya alam na napakahalaga nitong maliliit na insekto na ito sa ating pamumuhay. Diyan sila nagdadala ng mara, sila ang nagpapabunga ng ating mga puno, niyog, mangga, lahat ng mga prutas sila. Sana, kaya sana tumira ako, pumupunta rin doon sa isa. Oh. Naghahanap talaga sila ng panibagong bahay, sana. Alin na ma-, mangging dalawang colony, ewan ko kung dalawa kaya lang. Ewan ko kung pwede mangyari yun, no. Yan na, oh, sila, oh. Mga apo, oh, ayan. I-update ko kayo bukas. Galing doon sa gubat, oh, ayan, oh. Dumating. Kaakyat ko lang yan dyan sa taas. Sabi ni Lolo, ayan lang doon sa gubat. Baka maano pa yung colony. Hindi, sabi ko parang mahina na, wala na talagang tao. Parang mga, ano na, yung lalaking bee ang naiwanan. Drone, drone na kiwot. Kaya inakyat ko dyan. Ayan, oh. May nagdatingan, no. Update ko kayo bukas, mga po. Ayan, see you tomorrow. Loobin ng Panginoon. See you. Bye-bye. Ayan, marami sila, oh. Yung una kong ganyan, yung, yan, yan, yan. Dating din yan. Kaunti lang, mas marami itong dumating ngayon, no. Kaya sana loobin mabuhay. Bye-bye. Bye-bye na si Lola. Bye-bye.